Hindi po itong room natin sa Davao. Paano kung bigla mo na lang kaming iiwan dito? Humihikbi nitong sagot. Agad ko naman itong niyakap. Muling dumako ang tingin ko kay Christian na noon ay abala sa kakapunas ng kanyang luha sa mga mata habang palipat-lipat ang mga titig sa triplets. Agad namang nagpaalam si Manang na lalabas na ng kwarto. Tanging tango na lang ang nagawa kong sagot dito. Who is he, Mama? Agad na tanong ni Charles, sabay turo kay Christian. Sinenyasan ko naman si Christian na lumapit sa amin. Agad niya naman itong ginawa habang hindi inaalis ang titig sa mga bata. He is so guwapo, Mama. Bakit nandito siya sa room natin? Hindi po ba bawal ang stranger na pumasok sa room ng may room? Inosenteng tanong naman ni Charlotte. Tumigil na ito sa kakaiyak at titig na titig na kay Christian. Hindi siya stranger, babies. Christopher, Charles, Charlotte, siya ang inyong ama. Direkta kong wika. Nakita kong pagkagulat ng tatlong bata at sabay-sabay na napababa ng kama. Lumapit pa ito kay Christian habang puno ng pagtataka ang mga nakaguhit sa muka. Talaga? May papa po kami katulad ng mga classmates namin sa school? Tanong ni Charlotte. Hindi ako nakasagot. Nakangiti naman na napaupo sa sahig si Christian para pumantay sa triplets na noon ay kitang-kitang hindi maipaliwanag na kislap ng saya sa mga mata. Yes, ako ang papa nyo. Nice to meet you, mga anak. Tumulo ang luha sa mga mata nito at sabay-sabay na niyakap ang mga bata. Naluha ako lalo na nang makita kong nagsipag-iyakan ng mga bata habang nakayakap sa kanilang ama. Bakit ngayon lang po kayo nagpakita sa amin? Alam niyo po ba matagal na namin kayo gustong makita? Umiiyak na tanong ni Christopher. Tinapunan muna ako ng tingin ni Christian bago sumagot. Sorry, masyado lang naging busy si Papa. Hayaan niyo, mula ngayon hindi na tayo maghihiwalay pa. Pangako, babawi ako sa inyo mga anak. Umiiyak na sagot nito at isa-isang hinalikan ng pisngi ng mga bata. Nangunyapit naman sa leeg nito si Charlotte. Katulad sa kanyang mga kapatid, umiiyak na din ito habang nakasubsob ang mukha sa leeg ng kanilang ama. Aminado ako na sa kanilang tatlo, si Charlotte ang pinakamalambing. Siguro dahil nag-iisa lang siyang babae. Basang-basa ng luha ang aking mga mata habang pinapanood ang pag-iiyakan nilang mag-ama. Hindi ko akalain na hahantong kami sa ganito. Masaya ako sa positive na pagtanggap ni Christian sa mga anak namin. Ganon din ang mga bata sa kanilang ama. Sa wakas makukumpleto ng kanilang pagkatao.
Promise po? Ibig, ibig po ba sabihin nito, hindi na namin makikita na umiiyak si Mama kapag gabi dahil nandito ka na? Agad na tanong ng madaldal na si Charlotte. Mukhang nakabawi na ito sa pagkabigla at umandar na naman ang kadaldalan. Agad na nanlaki ang aking mga mata. Hindi ko akalain na nakikita pala ako ng mga ito kapag hindi ko maiwasan na magsenti at umiyak kapag gabi. Pero bihira lang naman mangyari yon. Inaatake lang ako ng homesick kapag pagod ako at pakiramdam ko nag-iisa lang ako sa mundo. At sinisiguro kong tulog na sila bago ako magdrama. Napansin ko ang muling pagdako ng tingin sa akin ni Christian. Nagtatanong ang mga titig nito sa akin, pero hindi ko pinansin. Ibinaling ko sa ibang atensyon ko. Inayos ko na ang aming kobre kama para naman matuon sa ibang aking atensyon. Nahihiya ako sa posibleng iniisip nito sa akin. Baka isipin nito na inabot na ako ng karma dahil sa katigasan ng ulo ko noon. Kahit paano may pride pa rin naman na natitira sa pagkatao ko. Of course, promise ko yan. Hindi nyo na ulit makikita na iiyak pa si mama nyo. Nandito na ako at palagi na tayong magkakasama kahit saan. Nakangiti nitong sagot. Malapad naman na napangiti ang triplets habang nakayakap pa rin sa kanilang ama. Wala nang bakas ng luha sa mga mata ng mga ito. Mukhang mabilis silang nakabawi sa matinding pagkabigla kani-kanina lang. Kitang-kita ko kung gaano sila kasaya ngayon. Kaya parang may kung anong mainit na bagay na humaplos sa puso ko. Yes! Lagot sa akin ng mga classmates natin na lagi nangaasar sa atin, Charlotte, Charles. Hindi na lang suntok ang aabutin nila sa akin. Agad na sagot ni Christopher sa kanyang mga kapatid. Gulat naman na napatingin sa akin si Christian. Kung alam lang nito kung anong performance ng mga anak niya sa school, baka mamuti agad ang buhok niya. Laging napapaaway ang mga bata sa school. Mabuti na din na makilala na nito ang kanilang ama para naman may makakatuwang ako sa pagdidisiplina sa kanila. Halos linggo-linggo na lang kasi ako pinapatawag ng teacher nila. Hindi ko talaga alam kung kanino sila nagmana. Hindi ko naman matanggap na sa akin sila nagmana dahil mabait naman ako noon. Nakangiti akong pinapanood habang isa-isang nagpapakilala ang triplets sa kanilang mga lolos at lolas. Nagpapasalamat ako dahil hindi sila lumaking mahiyain at kaya nilang makipagpalagayan ng loob kahit kanino. Kitang-kita ang tuwa sa kanilang mga muka dahil sa mga atensyon na ibinabato sa kanila ng mga bilyarin. Dumako ang tingin ko kay Christian na proud na proud habang nakatingin sa kanyang mga anak. Hindi ko alam pero nakaramdam ako ng kaunting kurot sa puso ko nang maisip na hindi pa rin kami pwedeng maging buo dahil ikakasal na ito sa iba. Gayunpaman, malaki ang pasasalamat ko dahil sa mainit na pagtanggap sa amin ng pamilya niya. Hindi ko man lang narinig na sinisisi nila ako sa kabila ng ilang taong bago ko ipinakita sa kanila ang mga bata.
Sa bagay, sino ba naman mag-aakala na mabubuntis ako ni Christian sa isang gabi na may nangyari sa amin? Alam kong hindi nila ito inaasahan at ipinagpalagay na lang nila na isa itong malaking blessings ng pamilya. Sa isang iglap agad na nadagdagan ng tatlong bagong miyembro ang pamilya. Carmela, sana dumito na lang kayo ng mga bata para naman pwede namin sila makita anytime kapag gustuhin namin. Wika ni Tita Marian. Saglit akong natigilan. Agad na dumako ang tingin ko kay na Mommy at Daddy. Seryoso silang nakatitig sa akin. At wari ay hinihintay nito ang sagot ko. Hindi pa namin napag-uusapan ang tungkol dito at alam kong itatanong din nila ang tungkol sa bagay na ito sa akin. Naka-enroll po sila sa Davao, Tita. Isa pa po, nandun din ang negosyo ko. Hindi po pwedeng basta ko na lang iiwan dahil marami pong mga empleyado na umaasa sa negosyong yon. Sagot ko. Napansin ko ang biglang pagtaas ng kilay ni Christian. Mukhang hindi sang-ayon ang gago sa sagot ko. Pakialam ko ba? Ako ang masusunod at wala siyang karapatan na hadlangan ako kung anong gusto ko. Siguro naman pwede mong ipaubaya na muna ang pamamalakad ng negosyo mo sa mga pinagkakatiwalaan mong tao. Mahirap para sa'yo na mag-isang alagaan ang mga bata. Mas maiging dito na lang kayo sa Manila. Marami kaming tutulong sa'yo para masubaybayan ang paglaki ng mga apo namin. Isa pa, nandito lahat ng mga kadugo mo. Kaya kung pwede sana, pag-isipan mo lahat ng pasya na gagawin mo. Nakangiting sagot naman ni Grandma. Mm, hindi ko po alam, Grandma. Hayaan niyo po pag-iisipan ko ng maigi ang lahat. Ang importante lang naman po sa akin ngayon, ang kaligayahan ng triplets. Kapag makita ko na mas gusto nila dito, wala na din sigurong dahilan para ibalik ko sila sa Davao. Tanging sagot ko na lang sa kawalan ng sasabihin dito. Ayokong mabahiran ng lungkot at pagtatalo ang araw na ito. Kitang-kita ko ang saya ng lahat kaya ayokong masira yon. Christian, anong plano mo sa mag-ina mo? Mas maigi na pag-usapan na natin ang tungkol dyan ngayon pala. Ayokong lumaki ang mga apo ko na hiwalay ang kanilang mga magulang. Sabat naman ni Grandpa. Hindi ko naman maiwasan na mapakunot ang noo ko dahil pakiramdam ko may ibig itong ipahiwatig sa kanyang apo. Of course, Grandpa. Kung papayag si Carmela, gusto ko po sanang ituloy ang naudlot na pag-uusap tungkol sa kasal namin. Wala naman po sigurong dahilan pa para umatras siya dahil may mga batang mas higit na nangangailangan ng pareho namin na atensyon at kalinga. Nakangiting sagot ni Christian sabay titig sa akin. Agad na nanlaki ang aking mga mata sa sinabi nito. Wala sa sariling napailing ako. Hindi ko napigilan na tingnan ng masama si Christian. Anong pinagsasabi ng lokong to? Hindi niya ba alam kung gaano kasakramento ng kasal? Ikakasal na ito sa nobya niya at imposible ang sinasabi nito. Huwag niyang sabihin na balak niya kaming pagsabayin. Gago ba siya? Well, magandang idea yan. What do you think, pareng Joey? Agad na sabat ni Tito Gio, nakikiusap ang mga tingin na ipinukol ko kay Mami. Hindi ko alam kung paano uumpisahan ng pagtanggi.
I think kailangan muna namin kausapin si Carmela tungkol dito. Kung sa amin lang naman walang problema, kaya lang hindi namin pwedeng pangunahan ang gusto niya. Nasa edad na siya para magdesisyon, kaya naman kung anong gusto niya, dun kami. Nakangiting sagot ni Daddy. Nakahinga ko ng maluwag. Hindi na siguro kailangan pang pag-isipan ng lahat, tita, tito. Ngayon pa lang hinihingi ko na ang kamay ni Carmela sa inyo. Ayoko na pong mapalayo sa akin ang mga bata. Ama po ako at mag-uumpisa pa lang akong babawi sa pagkawalay ng mga anak ko sa akin. Sabat naman ni Christian, naikuyom ko ang aking kamao sa matinding inis. Galit ko itong tinitigan tsaka sumagot. Ano bang pinagsasabi mo? Baka nakalimutan mo na may iba ka ng karelasyon. Plano mo ba kaming pagsabayin? Bakas ang inis sa boses ko na sagot dito. Napansin ko na biglang nagkatinginan ng kanya-kanya naming pamilya. Nakangisi naman akong tinitigan ni Christian. Kahit pala malayo ka, updated ka pa rin sa nangyayari sa buhay ko. Huwag mong sabihin na nagseselos ka. Sagot nito na may halong panunudyo ang boses. Agad na nag-init ang aking tenga dahil sa pagkapahiya. Nakatingin kasi sa akin silang lahat. Wari ay hinihintay nilang isasagot ko dito. Sinong may sabi na nagseselos ako? Natural ama ka ng mga anak ko at aalamin ko kung anong buhay meron ka nang wala ako. Kami ng mga bata. Pagdadahilan ko. Alam kong hindi kapani-paniwala ang dahilan na yon. Pero kay Berna lang, wala eh. Baka masukol ako at lalabas pa akong talunan at kinarma dahil sa katigasan ng ulo ko noon. Ang dami mong sinasabi. Huwag kang mag-alala, wala akong balak na pagsabayin kayo ni Aurea. Aayusin ko ang tungkol sa kanya. Sisiguraduhin ko na hindi mo siya magiging karibal pagdating sa akin. Nakangiti nitong sagot. Sabay kindat sa akin. Ngali-ngali ko namang upakan ito. Kung hindi ko lang kaharap sina Mommy at Daddy at ang pamilya nito, baka nakatikim ng flying kick sa akin ang ulol na to. Ewan ko sa'yo. Hindi ako interesado at pakialam ko sa gusto mong gawin sa syota mo. Inis kong wika. Napangiti naman si Grandpa dahil sa palitan namin ng salita ni Christian. Tama na yan. Kayo ha? Hindi pa nga kayo nagsasama sa iisang bubong, nagbabangayan na agad kayo. Sagot naman ni Mommy na may halong panunudyo ang boses. Agad naman natawa si Tita Marian at Grandma. Lalo akong namula dahil sa matinding pagkapahiya. Pakiramdam ko pinagkakaisahan nila ako. Tinapunan ko si Christian ng tingin na noon ay ngiting-ngiti habang hindi inaalis ang pagkakatitig sa akin. I think kailangan muna natin bigyan ng mga bata ng time para magligawan. Hindi natin sila pwedeng biglain dahil kakabalik pa lang naman ni Carmela. Sagot ni Grandpa, nakahinga ko ng maluwag. Mabuti pa si Grandpa, naiintindihan ako. Agree ako dyan. Hayaan muna natin na muli silang magkapalagayan ng loob. Ang importante, alam na ng triplets kung sino ang kanilang ama. At pwede namin silang bisitahin dito kapag gusto namin. At kung papayag kayo, pwede din namin silang mahiram at madala sa mansyon para naman makilala nila ang kanilang mga pinsan.
Sabat naman ni Tita Marian, napangiti naman ako sa ideyang yon. Approve sa akin ang lahat ng ganoong bagay. Basta wag lang pag-usapan ng tungkol sa naudlot na kasalan na yan. Ayoko nang umasa at makapanakit ng damdamin ng iba. Siguro kailangan natin magdaos ng simpleng welcome party. Hihingin ko sana sa inyo na sa mansyon na natin gaganapin para maipakilala ko sila sa aking mga kaibigan. Nakangiting wika ni Grandpa. Nagkatinginan sila Daddy at Mommy sabay tango. Pagkatapos ay binalingan ako ni Grandpa at marahil ay hinintay nito ang aking pagsang-ayon. W- wala pong problema, Grandpa. Masaya po ako dahil naramdaman kong mainit niyong pagtanggap sa amin. Nakangiti kong sagot. Masaya itong tumangot, isa-isang tiningnan ng mga nasa harapan. Ayoko nang patagalin pa ang lahat. Bukas ng hapon ay gaganapin ang welcome party ng mag-ina mo, Christian. Ipatawag lahat ng mga kakilala natin. Gusto kong ipakilala sa lahat ang triplets. Nakangiting wika ni Grandpa. Agad na sumang-ayon si Christian sa napag-usapan. Halos hindi matapos-tapos ang pag-uusap sa pagitan ng dalawang pamilya. Sa bahay na sila kumain ng tanghalian dahil mukhang walang balak na iiwan ni Grandpa ang kanyang mga apo sa tuhod dito sa bahay. Mukhang nahihiya lang itong magsabi kina Mommy at Daddy na isasama muna sa mansyon ng mga bata. Ayoko naman mag-offer dahil bukas ng hapon gaganapin ang party sa kanila at balak kong doon na lang din sila matulog para makabanding nila ng matagal. Isa pa, alam kong gusto pa nila Mommy at Daddy na makasama ang mga bata. Unfair naman sa kanila kung isasama agad nila ang triplets gayong kahapon lang kami umuwi dito sa bahay. Kakatapos lang namin kumain ng lunch nang magpaalam ang mga bilyarin sa amin. Agad naman kaming pumayag dahil alam kong kailangan na nilang magpahinga. Pero nagulat ako nang magpaiwan si Christian. Agad itong nagpaalam kina Mommy at Daddy na kung maaari makausap niya ako ng masinsinan. Tita, Tito, pwede ko po bang makausap ulit si Carmela? Narinig kong pagpapaalam nito kila Mommy at Daddy. Nakaramdam naman ako ng konting kaba sa isiping ano na naman kaya ang gusto nitong pag-usapan namin. Hindi pa ba ito tapos kanina? Kung ayos lang naman kay Carmela. Walang problema. Sa garden na lang siguro kayo pumwesto para makapag-usap kayo ng maayos. Sagot ni Mommy. Tatanggi sana ako pero may magagawa ba ako? Oo, sinabi nga ni Mommy ang salitang kung ayos lang sa akin. Pero nagturo naman agad ito ng location dito sa bahay kung saan pwedeng mag-usap. Nagpatiuna na akong naglakad papuntang garden. Wala eh. Mas mabuti na din siguro na makapag-usap kami ng masinsinan para naman magkaliwanagan kami. Pagdating sa garden ay agad akong naupo sa isang upuan. Agad kong binalingan ng tingin si Christian na noon ay tahimik lang na nakatitig sa akin.
Anong pag-uusapan natin? Kung tungkol sa ginawa kong hindi agad pagbalik dito sa Manila at hindi agad pagpapakita sa mga anak natin sa'yo, humihingi ako ng paumanhin. Hindi na pwedeng maibalik pa ang mga mali ko na nagawa, pero pipilitin kong makabawi sa'yo at sa inyong pamilya. Panimula kong wika dito. Hindi ito nakaimik kaya itinuloy ko na lang ang mga gusto kong sabihin sa kanya. Huwag kang mag-alala. Nakaapelyido sa'yo ang mga bata. Siguro lahat ng mga naging pasya ko sa buhay. Iyan lang ang nagawa kong tama. Wala akong balak na itago sila sa inyo habang buhay. Tanging naduwag lang ako na muling magpakita sa inyo. Sorry sa mga nangyari noon. Hindi ko man isinaalang-alang ang nararamdaman mo. Aminado ako na nagiging makasarili ako. Pagsisisihan ko man ang lahat, hindi na natin maibabalik pa ang nakaraan. Pilit ang ngiti sa labi ko habang sinasabi ang katagang yon. Yeah, tapos na ang lahat ng yon. At kahit na magalit pa ako sa'yo ng maraming beses, hindi na maibabalik ang mga panahon na kasama sana kita na nagpalaki sa mga bata. Marami pa rin naman ang dapat na ipagpasalamat sa mga nangyari sa atin. Kahit papano nandito ka sa harap ko. Ligtas at naipanganak mo ng maayos ang mga bata. Sagot nito. Pwede mong puntahan ang mga bata dito sa bahay kapag may free time ka. Pwede mo din silang hiramin para maipamasyal. Pero isa lang ang gusto kong hilingin sa'yo. Huwag mo silang ipakilala sa girlfriend mo. Hindi dahil bitter ako o ano paman. Hindi mo maaalis sa akin na magselos dahil sa akin sila nanggaling. At ayokong may iba silang tatawaging mama. Diretsahan kong wika. Hindi ito nakaimik. Diretso akong tinitigan sa mga mata. Alam kong alam mo na kung anong ugali meron ako. Yan lang ang hinihiling ko sa'yo sa ngayon kung gusto mong magkasundo tayo sa pagpapalaki sa kanila. Muli kong wika. Agad na lumapit ito sa akin at naupo sa tapat ko. Nakita ko ang pagguhit ng ngiti sa labi nito na siyang labis kong ipinagtaka. Don't worry. Hindi mo na kailangan pang sabihin sa akin ang bagay na yan. Malaki ang respeto ko sa'yo bilang ina ng mga anak ko. At hindi ako gagawa ng mga bagay na magiging dahilan para mag-away tayo. Ang tungkol kay Aurea ay aayusin ko yan. Pero sa ngayon, bilang ina ng mga anak ko, isa lang din ang hihilingin ko sa'yo, Carmela. Pwede bang isuot mo ulit ito? Nakikiusap na wika nito sabay lahad ng kanyang palad sa harap ko. Nanlaki ang aking mga mata nang muling makita ang singsing na ibinigay nito sa akin six years ago. Hindi ako makapaniwala na napatitig sa seryosong mukha ni Christian, na naghihintay kung tatanggapin ko ba o hindi ang ibinibigay nito sa akin ngayon. Tinago ko to para sa'yo. Walang sino man ang pwede magsuot ng singsing na ito kundi ikaw lang. Seryoso nitong wika. Napakurap ako ng mata para pigilan ang pagtulo ng aking luha.
Pero bakit sa akin? Hindi ako karapat-dapat sa singsing na yan. Ibigay mo na lang sana sa babaeng napupusuan mo. Sagot ko. Agad na lumambong ang ekspresyon ng mukha nito, kaya nakaramdam ako ng konsensya. Hanggang ngayon pa ba naman, tatanggihan mo pa rin ako? Matagal kitang hinintay, pero bakit parang wala lang sa'yo ang lahat? Halata sa boses nitong hinanakit habang binibigkas ang katagang yon. Sorry, pero hindi pwede. Hindi lingid sa akin ang pagkakaroon mo ng iba at hindi ko kayang makapanakit ng damdamin ng kapwa ko babae. Seryoso kong sagot. Napakurap ito at tumingin sa malayo. Si Aurea? Pati pala ikaw nagpapaniwala sa mga chismis na yan. Hindi ko alam kung bakit kalat na kalat ang tungkol sa aming dalawa. Siguro dahil isa siyang sikat na aktres? I don't know. Pero isa lang ang masasabi ko. Noon pa man isa lang ang gusto kong makasamang babae habang buhay. Walang iba kundi ikaw yon. Kung alam ko lang na pahihirapan mo ako ng ganito, noon pa sana kita pinatulan. Noon pa sana kita inangkin. Seryoso nitong wika. Muli kong naikurap ang aking mga mata dahil sa sinasabi nito. Nakaramdam ako ng kasiyahan sa kailaliman ng aking puso nang marinig ko ang katagang yon. Bigla ako nagkaroon ng pag-asa na baka pwede pa. Mahal na mahal kita, Carmela. Ilang beses kong sinubukan na kalimutan ka, pero hindi ko nagawa. Wala akong ibang babae na hinangad na makasama habang buhay kundi ikaw lang. Sana naman sa pagkakataon na to pagbigyan mo ko. Manatili ka na sa tabi ko kasama ng mga anak natin. Nagsusumamo nitong wika. Hindi ko mapigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Sorry. Sorry sa mga nagawa kong kasalanan sa'yo. Pero hindi ko alam kung karapat dapat pa ba ako sa pagmamahal na yan. Nahihiya ako sa mga nagawa ko noon. Naguguluhan ako, Christian. Naguguluhan ako. Umiiyak na sagot ko dito. Tinitigan ako nito tsaka pinilit na ngumiti. Sabihin mo sa akin, wala ka na bang nararamdaman na kahit konting pagmamahal sa akin? May iba ka na bang mahal? Seryoso nitong tanong. Agad akong umiling. Kung alam mo lang kung gaano kita kamahal. Mula noon hanggang ngayon hindi nagbabago yun. Umiiyak na sagot ko. Agad itong tumayo at umupo sa tabi ko. Hinawakan ako sa kamay at mabilis na isinuot sa palasingsingan kong singsing na hawak nito. Huwag mo na sanang hubarin pa ito. Huwag ka nang mag-alala. Maglalabas ako ng statement tungkol sa namamagitan sa amin ni Aurea. Wika nito at hinalikan ako sa labi bago tumayo. Dumiretso itong naglakad papunta sa nakaparadang kotse at agad na umalis. Naiwan naman akong naguguluhan sa naging takbo ng usapan namin.
Kinabukasan. Alauna pa lang ng hapon ay nandito na kami sa mansyon ng mga Bilyarin. Mamayang alas singko pa naman gaganapin ang welcome party. Pero since parang sinisilihan na talaga sa puwet si Mommy, dahil gusto na daw niyang makachika ng maaga ang bestie niya, wala kaming choice kundi dalhin na lang dito sa mansyon ang mga isusuot namin na damit para sa party mamaya. Nakita ko naman ang tuwa na rumehistro sa mga mata ng mga Bilyarin nang makita ang aming pagdating. Pinanggigilan ng mga itong kanilang apo na akala mo naman hindi sila nagkita kahapon lang. Parating na din sila Ayan, Bella at Miracle. Excited na silang makita ka ulit, Carmela. Nakangiting wika ni Tita Marian sa akin. Nakangiti naman akong tumango tumingin sa mga taong abala sa pagde-decorate sa bakuran ng mansyon para sa gaganaping party mamaya. Si Christian naman ay may pinuntahan pero babalik din agad yon kapag malaman niyang nandito na kayo. Teka lang, nagmerienda na ba kayo? Gusto niyo bang kumain muna? Tanong ni Tita Marian. Naku bestie, tapos na. Medyo matagal din kaming hindi nakapunta dito sa mansyon kaya inagahan na namin para makapagchika pa tayo bago mag-start ang party. Sobrang namiss kaya kita. Nakangiting sagot ni Mommy. Hindi lingid sa akin na tumabang ang kanilang pagkakaibigan simula nang tinanggihan ko ang engagement namin ni Christian six years ago. Kung ganon, doon tayo sa garden, bestie. Marami akong ikikwento sa'yo. Nakangiting sagot naman ni Tita Marian. Pagkatapos ay binalingan ako. Yung guest room na lagi mong ginagamit, pwede mo pa rin gamitin habang hinihintay sila Ayan, Bella at Miracle. Feel at home, iha. Huwag kang mahiya na magsabi ng lahat ng kailangan mo. Hayaan mo na muna maglaro ang mga bata sa garden. At patitingnan-tingnan ko na lang muna sila sa mga kasambahay dito. Nakangiting wika ni Tita Marian sabay tingin sa mga batang naglalaro sa garden. Nang makita ko na masayang nakikipaghabulan ang triplet sa bunsong anak nila Tita Marian at kapatid kong si Jeffrey, ay nagpaalam na akong matutulog muna sa guest room. Feel at home naman ako dito sa mansyon dahil ito ang halos pangalawa kong bahay dahil palagi akong tumatambay dito nung teenager pa lang kami ni Ayan Bella. Pagdating ng guest room ay agad kong ibinagsak ang pagod kong katawan sa kama. Babawi ako ng tulog ngayon. Bahala na muna sila mommy at daddy sa mga bata. Hindi ko namalayan ang oras. Nagising na lang ako sa mahinang tapik ng kung sino sa aking muka. Agad kong iminulat ang aking mga mata at agad na sumalubong sa aking paningin ang nakangiting mukha ni Christian. Nakabihis na ito at nakangiting nakatitig sa akin. Hello, Sleeping Beauty. Mag-uumpisa na ang party. Kailangan mo na magbihis. Wika nito. Agad akong napabangon at dumako ang tingin ko sa orasan na nasa beside table. Mag-uumpisa na ang party. At heto ako ngayon, kakagising lang. Masyadong napasarap ang tulog ko. Nagmamadali akong bumangon at agad na hinagilap ang dala naming malaking bag kanina. Nakalagay doon ang mga damit na isusuot namin ng mga bata. Maligo ka na muna. Nakaredy ng isusuot mo sa closet.
Nakangiti nitong wika at agad na lumabas ng kwarto. Agad naman akong pumasok sa loob ng banyo. Wala na akong time para mag-isip. Kailangan ko ng bilisan ng aking kilos dahil nakakahiya sa mga bilyarin. Welcome party ng mga anak ko at mukhang late pa ako. Pagkatapos kong naligo ay muli kong hinagilap ang malaking bag na dala namin kanina. Tanging ang maliit na handbag na lang ang naiwan. At dito nakalagay ang mga personal kong gamit. Mukhang kinuha nila mami ito para mabihisan na ang kambal. Agad kong naalalang sinabi kanina sa akin ni Christian na damit na nasa closet. Agad kong pinuksan ang closet at tumambad sa paningin ko ang isang kulay puti na dress. May nakasulat pang note na "Wear this." Kaya hindi na ako nagdalawang isip pa na kunin ito at agad na isinukat.